Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radio. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM The Music and News Authority One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga. This time check is brought to you by Power Powercells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide, sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Headlines. De ng food security emergency for rice, Posibleng hindi raw matuloy ngayong araw. Nakatakda ang imprenta naman ng balota ngayong araw din yan. Posible hindi matuloy. Napipintong term extension ni PNP Chief Marbil. Hindi raw magdudulot ng grievances sa hanay ng pulisya. Blanco na BICAM report. Hindi raw pinirmahan ng mga senador. 60% sa mga natatanggap na tawag ng 911 emergency hotline ng gobyerno mga prank calls lamang ayon sa DILJ. Posibleng pagbibigay naman ng fuel subsidy, kinoconsider na raw ng LCFRB. At mag-asawang kapos sa buhay, natulungan po ng Brigada News FM pagadian at ng wantahanan party list. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. life. kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita, Brigada Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa Umaga Kada Balita Nationwide Brigada Balita Magandang Umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. Brigada Balita sa Umaga. Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada. January 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada... Balita Nationwide Mga kabrigada, mataas daw ang posibilidad na hindi matutuloy ang pagdedeklara ng Food Security Emergency para sa bigas ngayong araw huyan. Ito ay dahil hindi pa umano natatanggap ng Department of Agriculture ang resolusyon para ho sa pagdedeklara nito. Paliwanag ko ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel De Mesa, posibleng magkaroon ng delay sa pag-aanunsyo ng food emergency dahil hindi pa o wala pa ho sa kanila ang resolusyon at kakailanganin pa rin nila ng panahon at oras para ho pag-aralan at reviewin ang naturang dokumento. Gayun paman mga kabrigada, tiniyak naman ni Demesa na walang dapat ikapangamba ang publiko sa paggalaw ng presyo ng bigas sa mga pangunahing pamilihan dahil ang pagdedeklaraan niya ng food emergency for rice ay mas makatutulong na mas mapababa ang presyo nito sa merkado. Balita nationwide. Isa pang hindi matutuloy yung nakatakda raw hong pag ng balota ngayong araw. Abay, bakit kaya hindi matutuloy? Brigada Jigo Boy Custodio y brigada Mo. Brigada. B -b -b Muli na namang maaantala ang ballot printing na gagamitin para sa 2025 midterm elections na nakatakda na ngayong araw ayon sa Comelec. Ito'y kasunod ng panibagong temporary restraining order na pumapabor sa kandidatura ni na Francis Leo Marcos bilang senador at Noel Rosal na tumatakang gobernador ng Albay. Ayon sa Comelec, kailangan mag-overtime ng law department Magkaroon ng serialization, babaguhin ng database at ballot faces. Hindi daw dapat sisihin ng komisyon o ang Supreme Court dahil parte ang lahat ng proseso. Binigyan din ng COMELEC na tatalima ang komisyon sa lahat ng direktiba ng Korte Suprema. Samantala, natapos na ng COMELEC nitong Martes ang paggawa ng mahigit 1600 na ballot face template na gagamitin sa kanilang muling pag-iimprenta ng mga balota sa National Printing Office. Hiling nila na sana wala ng TRO ang ilabas para matapos na nila ang pag iimprenta ngayong linggo. Hiling po lang po mula yung kami na laging, pero hanggang panalagin nila na po kami eh, dahil naman po natin ang lawak ng kapunyarin ng Korte Suprema kung meron pa po narating. Sabi po namin pag local wala kung problema madali idagdag lalo na kung hindi pa namin na iimprenta. Kagustuhan po kasi namin dapat this week makapag-imprenta na kami. Bakit po? Ang target po kasi ng COMELEC like, matapos sana ang pag ng 71 million ballots. 68 million po para sa atin dito sa in-country voting. May gagamitin po kami almost 100,000 para sa local absentee voting, 10,000 plus sa overseas, 2.3 million mula sa BARM, tapos po meron pang dagdag yung training balance ng ating mga teachers. In the heart of Sana changing rin, lives, ito si Brigada Jigong Custodio ng 105.1 Brigada okay. so, News at sa at we're we're Manila. Sa amin, the Music News kalabim, Authority. Kada balita nationwide. Yeah. Kada balita. Ito na bang uh, napipintong term extension ni PNP Chief Marbil. Hindi raw na ho ng mga grievances sa hanay ng pulisya. Brigada Maricar, Sargan, ibrigada e mo! Brigada! brigada. B -b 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 report. Walang nakikitang dahilan si Department of Interior and Local Government Secretary John Vecrimulia para magdulot ng anumang hinaing sa hanay ng polisya ang planong pagpapalawig sa termino ni PNP Chief Romel Marbil. Ayon kay Rimulia, anim na buwan lang naman ang pinakamahabang posibleng extension na kaya hindi ito dapat maging issue. Mababatid na kinumpirma mismo ni Pangulong... Ferdinand Marcos Jr. na pinag-aaralan nila ang term extension ni Marbil dahil sa nalalapit na eleksyon. Ipinunto naman ni Rimulya na mahalaga ang pagpapanatili ng stability ng institusyon sa panahon ng eleksyon upang masiguro ang maayos na operasyon ng PNP. Ayon sa kalihim, mas makabubuti kung panatilihin muna si Marbel hanggang matapos ang eleksyon bago magtalaga si Pangulong Marcos ng bagong PNP chief. Nabatid na nakatakdang magretiro sa serbisyo si Marbilla sa sus 6 months lang naman ang extension at most so I don't see any reason. Uh, mas importante yung stability ng institution lalong-lalong na during elections. Kasi ngayon tapos na ang reassignment ng mga tao eh. So kung magkakaroon ng bagong PNP chief, hindi rin siya makaka-reassign ng tao. So might as well keep the status quo for till June, until after the BARM elections. Tapos pipidin na ng bagong bukulok. Samantala, kinumpirma rin na Secretary Remulia na may listahan na ng mga posibleng susunod na PNP chief. Meron na. At alam nyo rin mga sino yung mga yan, yung mga, yun, mga contender. Siyempre, nasa top sila ng hierarchy. So, it's the President's prerogative to announce kung sino yung ang, ano niya, ang choice niya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Ang AFP hindi na ho isinasantabi na mayroong foreign power na tila nga ho na ng Pilipinas dahil nga po sa nadeskubring di umunoy pang ESP at itong na-recover na underwater drone. Obrigado CAF Áustria e obrigado bom obrigado hindi isinasantabi ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakaroon ng foreign power na tila nagmamapa ng Pilipinas kasunod ang nadiskubreng umano'y espya at underwater drone. Ayon ka Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, posibleng karugtong ito ng mga nauna ng naisiwanat na kaso ng pamemeke ng pagkakakilanla ng ilang dayuhan sa bansa. Binanggit din ni Trinidad ang kaso ng isang local chief executive at paggamit ng fake IDs ng ilang banyaga. Hindi naman sinabi ni Trinidad kung ang China ang nasa likod dito dahil ayaw umano niya mag-speculate. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila the Music and News Authority. Kalabalita. Ito na mga Blanco na bike cam report hindi umano pinirmahan ng mga senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada e mo. Brigada. Maring pinabulaan na Senator JV Ejercito na may napirmahan siyang blanco na by Cameral Conference Committee Report. Ito ang kanya naging pagtitiyak matapos banggitin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may lang item sa national budget ang blanco o walang laman. Dagdag pa niya, wala rin siyang nakitang pamilyar na pirmahan ng mga kasamahan niyang senador sa umiikot na blank by Cam Report. Anya wala rin siyang natatandaan na may napirmahan siya na ganito ito Maalala, ayon kay Senadora Risa Ontiveros ay posibleng na fake news lang umano si Duterte. Kung kaya't maling impormasyon din ang ipinapakalat nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Musica News Authority. Brigada Balita Nationwide. Dating Mandalu, yung Police Chief, inilipat na ho ng Quadcom na makulong na sa QCPD dahil nga raw sa hindi pagsagot sa kanilang mga tanong. Bigara haji ka aminyo, ibrigada mo. Bigada. Bigada. Naubos na ang pasensya ng mga miyembro ng Quad Committee sa Kamara kay dating Mandaluyong City Police Chief Colonel Hector Grijaldo sa ikalabing apat na pagdinig ukol sa isyu ng extrajudicial killing sa ilalim ng Duterte administration. Tumanggi kasi si Grijaldo na sagutin ang mga tanong patungkol sa affidavit nito sa Senado na nagdidiin sa dalawang kongresista na pumilit daw sa kanya na kumpirmahin ang testimonya din dating PCSO General Manager Royina Garma hinggil sa reward system sa drug war. Punto ni Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers, hindi ginagalang ni Grijaldo ang mega panel dahil sa patuloy na pag-iwas sa mga mahahalagang tanong. Kinwestiyon din ito ang tila pag-iiba ng asta ng dating Chief of Police kumpara sa Senado kaya nakatikim ito ng sermon. No nasa Senado ka, ang tapang-tapang mo eh. Bakit dito ay mo mag magtapang ka rito? Ipakita mo yung the same candor, the same tapang na pinakita mo doon. Bakit hindi mo gawin yan dito ngayon? Nagtatago ka sa likod ng right against self-incrimination. Eh. Tinatanong sa'yo, eh relevant question. Oh, matapang ka lang doon sa Senado kasi mega-kampi ka. Dito ka magpakita ng tapang mo. Hindi yung nandudong ka lang. Alam mo, ang mahirap kasi sa'yo, gusto ka lang gusto lang nating malaman ang katotohanan sa likod nito. Ang mo ng ano eh, ginawa eh. Dinamay mo pa 'yung mga kasama na hindi dahil sa kasama namin sila kundi hindi tama ang nangyari at ginawa mo. You are trying to besmirch the reputation of this committee. Sa kabila nito, patuloy na iginiit ni Grijaldo ang right against self-incrimination. Dahil dito, hindi na nakapagtimpi si Antipolo City Representative Romeo Acop at muling ipinasight in contempt si Grijaldo. I stand by by my statement, Your Honor. And Sagutin saying, mo yung tanong ko. I would like to invoke my right self-incrimination, Your Honor. May I move that we cite Colonel Grijaldo in contempt for violation of Section 11, Paragraph C. refusal to answer relevant questions so move mr chair Second. there is a motion to cite in contempt uh, uh, colonel Grijaldo for violating section 11 paragraph c of uh, our rules of procedure governing inquiries in aid of legislation and it was duly seconded are there any objections Hearing none, the motion is approved. Si Committee on Public Accounts Chairman Joseph Stephen Paduano naman ang nagmosyon na ilipat ng kulungan si Grijaldo. May I respectfully move, Mr. Chairman, that uh, we will transfer. In this contempt order, we will, I move that we will detain uh, Colonel Grijaldo at uh, para malapit-lapit lang sa batasan at Station 6, Mr. Chairman. So move, Mr. Chairman. Uh, Julie seconded. Uh, any objections? Hearing none, the motion is approved. Binigyang diin pa ni Barbers na ang komite ay hindi gawa-gawa lang, kundi binigyan ng bisa ng konstitusyon at inaprobahan ng mahigit tatlonda ang kongresista, kaya hindi raw dapat na bastusin ng kahit na sino lang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Ka Aminio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Ang Pilipinas isinusulong daw ang pagiging premier destination para ho sa mga Indian travelers. Brigada Sheila Matibag, e brigada mo! Brigada! brigada. Department of Tourism o DOT ng 80,000 na mga Indian visitors noong nakaraang taon. 12% na mas mataas ito kumpara sa datos noong 2023. Sa isang pahayag, kasunod ng 12th ASEAN Indian Tourism Ministers Meeting, sinabi ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco na tumataas ang Indian market sa turismo ng Pilipinas kahit na mas kakaunti pa rin ang bilang ng mga Indian visitors kumpara sa ibang ASEAN countries. Binigyang de Frasco na ang paglago nito ay nagpapakita ng magandang trend at pahiwatig ng expanding outbound tourism market ng India. Bilang suporta sa nakikitang growth, ipinakilala ng pamahalaan ng Pilipinas ang ilang mga inisyatibong target mapabuti ang travel accessibility, mga hakbang sa visa liberalization para sa air at sea travel at introduction ng mga electronic visa para sa mga Indian nationals. Ang mga hakbang na ito ay idinisenyo para enhance ang convenience at accessibility sa travel sa bansa upang maging isang premier destination ang Pilipinas para sa mga Indian travelers. In the heart of changing lives, ito was Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Start Brigada Balita Nationwide Halos 60% daw na mga natanggap na tawag ng 911 emergency hotline ay bala Abay, puro prank calls silang daw Dahil ho dyan, tiniyak ni Interior John Vic Remulla na lalo pang paguhusayin ang operasyon ng 911 hotline upang mapabilis ang pagtugon sa mga tawag lalo ho sa Metro Manila Sabi pa bilang tugon sa mga prank calls ipinapadala muna ang motorsiklo ng police o barangay responders para para verify na muna kung totoo nga ba ang insidente. Brigada Balita Nationwide Patuloy pa ring isinusulong ni Senador Bongo ang mga reformang pangkalusugan para sa mas abot kayang serbisyong medikal sa bansa. Bahagi po yan ang kanyang inisyatiba bilang chairperson ng Senate Committee on Health na naglalayong siguruhin ang pagkakaroon ng mas maayos na access sa serbisyong medikal sa bawat Pilipino. Balita, Nationwide Dalawang options daw ang pinag-aaralan ngayon ng LTFRB kasunod nga ng halos 3 pesos na dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Una, kinoconsider daw ho nila yung pag-approve sa hirit na itaas ang pasahe sa mga pampublikong sakyan. Para Alawa, na naman ang posibleng pagbibigay ulit ng bagong round ng fuel subsidy. Ito upang hindi raw kinakailangan ng magtaas pa ng pasahe na maaring makaapekto naman sa mga pasahero. Sabi ng tanggapan, kailangan ng dalawang linggo upang mapag-aralan ng mga options na yan at mabalanse ang kapakanan ng publiko at naging o maging ng mga tsuper. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Sa dalabang health news, mga kabrigada, kahit po ng DOH sa mga kabata na bawasan ang pagkain ng junk foods at uminom ng mas maraming tubig. Ito ay upang mapanatili pa rin yung kanilang kalusugan. Ayon po sa mga eksperto, ang labi sa pagkain ng chips, pag-inom ng soft drinks at mga pagkain na matatamis ay maali nga ang magdulot ng obesity, diabetes at iba pang sakit. Sa halip, pinapayuhan po yung mga teenagers na kumain ng prutas, gulay at masustansyang pagkain. Isa ho paalala kabrigada mula ho sa standout ES4 multivitamin capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with standout ES4 multivitamin capsule. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Balita. balita. na Makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, sira-sirang pupong at Marurupok na pader ng bahay ang nadatnan ng bisitahin ho ng 105.7 Brigada News FM Pagadian City kasama po mga volunteer sa Zamboanga del Sur. Ang nasabing bahay ay pag-aari ho ng mag-asawang Ermenda at Dani Hontong. Sa kanilang pagbisita ay nalaman din na may problema pala sa mata si Ginang Ermenda at hindi na ho nakakakita. Maliwanag ho nito, nakakakita pa siya noong grade 3 siya sa elementarya ngunit hindi niya ipinagpatuloy ang pag-aaral noong grade 4 dahil nawala na ho siya ng paningin hanggang sa kasalukuyang panahon. Ngunit hindi ho mapipigilan ang dedikasyon ho niya sa buhay dahil kahit nawala na ho siya ng paningin ay nagtatrabaho pa rin siya kasama po ang kanyang asawa sa pamamagitan ho ng pangingisda. Puno po ng pasasalamat si Ermenda sa pagbisita po ng Brigada NUSFM at ng WANTAHANAN para humatulungan sila sa kanilang sitwasyon. Amatong brigada ang tao ninyo, Pantahanan. Okay. Salamat, salamat, brigada WANTAHANAN. Nakabayaning Pagtutulungan mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan. Maraming salamat, Ka Brigada. Balita, Balita. makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita At mga kabrigada inyo na pong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide Sa umaga Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines Katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax At Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Valia. Pong puso kasama ang buong puwersan ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami pong inyong mga nagiling-lingkod, ako po si Brigada Glenn Parunaw at Brigada Gab Dalisa. Maraming salamat sa inyong paki at Bularito 105.1 Brigada News FM Manila. The music and the news. Authority! Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.